Puputulin to guys kasi nakahilay na siya. Delikado sa bahayan. Dalawang puno siya. Ang problema guys, nahulog ang kanyang itak. Bababa uli siya.
Kana sino na halayan te? Guba na karon.
Ayan, bumalik uli siya. Kasi nahulog ang kanyang itak. Parang wala lang, parang nasa kalsada lang siya. Oh. Yung itak niya wala pang ano, suksukan. Delikado kasi guys yung mga bahayan dito. Kaya kailangan putulin ito. Ayan, puno. Slanting na siya. Ayan. Tapos sa baba, buhangin pa. Kaya may posible ito pag malakas ang hangin at ulan, mabuwal siya. Ayan.
Imbis gani gilimpyuhan, nadamo ang bunga.
Ayan siya. Nandun na siya sa tuktok. Tatanggalin na niya guys actually muna yung mga dahon. Hab, purol pa ng itak niya. At bush.
Inyo halayan?
Layan ra bitaw.
Yan! Una na na. Ako lang mo kuha kay Negro.
Pato na ka?
Karon pa ano oras ha?
La.
Te!
Tumama sa bubong.
Ha?
Ha?
Ano alas onse may labuhi?
Alas onse sila muhi.
Wala kay sa kay
Gani. Galuto pa ko.
Layon lang ko.
Bagay may oh.
gani.
Kaya ako na yung tipo ko na yung lugoy dire.
Lang ang kantinini oh.
Doon kaon.
Ang kana
Ato oh.
Dito na ta karon bakal.
Ah, kay dikit di inyo na.
oh. Hirap pag pagtulong sa ano kay hindi ka marunong pagluto ang kana ang mga
Hoy, katong lahi.
ba dili
Napadaan lang tayo dito guys kasi ang purpose natin kaya tayo nandito ay mag-tracer tayo ng palay.
love you ah Tanawa ra.
Oh, ako ako. Tanaw ko kay man na kayo.
Oh.
Hulog ba ro?
Ang dilim. Delikado pa ito guys kasi sa kasalukuyan ano, mahangin. Kung mapapansin niyo guys, ayun, pahirap ng pahirap ang sitwasyon niya. Oh, pahirap ng pahirap. Oh. Ayun guys, naputol na niya yung pinakadulong ano, ah, dahon. Ayan, pahirap ng pahirap ang kanyang sitwasyon doon guys. Oh. Ayun na guys, kung mapansin nyo, nagsuswing yung ano, yung niyog. Kasi mahangin. Last na dahon ng ihulog niya.
Wala siyang kahit na anong pandepensa sa sarili niya. Wala siyang harness. Basta nakakapit lang siya. Um, guys, bababa na siya. Ayan na guys, magbibigti na siya. Pero nakatali sa baywang. Parang wala lang, parang hindi umaakyat.
Ay, kasi hindi ka malakaw ha. Dili ka kami. Bakit to guys? Naputol guys. Lapit taran.
Hindi, pinutol yan.
Pangalan sa iyong bata tayo? Gia? Naglahog?
G I A. G I A, no?
Kita ninyo guys, wala nang hawak-hawak.
Kaya nagagawin mo nylon do.
Tanging ang paa lang niya ang nakakapit.
Buba ra na, ano lang gud.
May nahuli yung lambat na ahas.
Tugbang siya diri gahapon.
Dako pun gapon Jeng.
Mm, amo po na ko.
Oo, ingana pud color.
Nanay pagkadako na patay ni mga
Itom itom. Isa ko
Kot ni nang
Yan.
patay.
gruwo. Nang gruwo lagi karon ng mangmanog.
Ulan-ulan man.
Ito, dalawa ang magbabatak. Ito si silang dalawa.
Kaya mo na kay
Tingnan natin kung kayang baliin.
Re.
Tingnan mo yung aso nandun sa baba, ayaw umalis. Oh!
Stop.
Eh! Ayaw umalis. Eh! Ah! Bug! Oh.
Naigo mo sa pato?
And guys, uh, hindi na masyadong critical kasi pababa na siya. Uh, nasukat na nila dose feet magmula dun sa dulo hanggang dyan sa pinuputulan. Dahil gagawin nila ng lumber itong uh, niyog na ito. Hanggang maubos nila hanggang baba.
Okay guys, uh, hanggang dito na lang ang video ko kasi ganun ang ganun na rin lang naman. Susukatin nila ng, ng twelve feet tapos puputulin nila uli. Ha. Bago maputol, bababa yung nasa taas na yon at hahatakin nila para safe naman dun sa nagpuputol. Maraming salamat guys sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking channel. Goodbye! Siya ang maghahatak at sila ang mga fans na nagpuputol. Yan. Ngayon ay ma-Christmas song na dahil ngayon ay beer month na.